Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa AFP modernization. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang development sa national defense ng Pilipinas para sa 2026. Ito ay ang hakbang ng Senado na taasan ang programmed appropriations para sa revised AFP modernization program mula sa original na 40 billion pesos papuntang 60 billion pesos. Isang napakahalagang adjustment na maaaring magdikta kung gaano kabilis at gaano katibay ang magiging modernization ng Armed Forces of the Philippines sa susunod na taon. Pero ang mas malaking tanong, malalampasan kaya nito ang Bicameral Conference Committee? Dahil alam natin, dito maraming budget provisions ang nawawala, tinatapyasan, o nababago. At higit sa lahat, sapat ba ang 60 billion program funding sa harap ng lumalaking banta sa Pilipinas? Iyan ang iisa-isahin natin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong lumabas ang 2026 National Expenditure Program o NEP, maraming analysts at defense watchers ang nagulat dahil ang ipinasa ng DBM ay may total na 90 billion pesos para sa AFP modernization. Sa unang tingin, mukhang malaki. Pero ang problema, hinati ito sa 40 billion programmed at 50 billion unprogrammed. Ang programmed ay guaranteed. Ito ang perang siguradong available sa sandaling maipasa ang budget. Ito ang pondo na kailangan para makapag-sign ng contracts, makapagpaandar ng procurement, at matuloy ang mga projects. Ang unprogrammed naman ay standby authority lang. Ibig sabihin, pwede lang gamitin kung may excess revenue ang gobyerno. At sa nakaraang taon, napakabagal lumabas ng unprogrammed funds. Minsan lumalabas, minsan hindi. Minsan late na sa fiscal year. Ibig sabihin, hindi ito reliable para sa critical acquisitions. Kaya noong nakita ng Senado ang breakdown ng NEP, doon nagsimula ang kanilang pagre-review at pagtutok. Kung mas mataas ang unprogrammed kaysa programmed, paano makakapagpatuloy ang AFP sa Horizon 3? Paano makakapag-commit sa multi-year contracts? Paano masisiguro ang long-term defense posture ng bansa? Dahil dito, nagkaroon ng pag-uusap at deliberations noong Senate Budget Hearing on Defense noong November 27. Sa hearing noong November 27, maraming senador ang nagpahayag ng concern tungkol sa maliit na guaranteed funding para sa modernization ng AFP. Isa sa mga naging sentro ng diskusyon ay ang pagsisiguro na hindi maantala ang procurement ng mga critical assets na nakaline up na sa Re-Horizon 3.
Kasama sa Re-Horizon 3 ang mga proyekto tulad ng missile systems, additional fighter aircraft, radars, air defense assets, multi-role vessels, unmanned systems, integrated command and control platforms, at marami pang iba. Ang mga ito ay hindi pwedeng nakaasa sa unprogrammed funding dahil may fixed delivery schedules at may multi-year payment structures. Dahil sa concern na ito, iminungkahi ng Senado ang pagtaas ng programmed appropriations mula 40 billion papuntang 60 billion pesos. Ang maganda dito, hindi tumaas ang total modernization budget beyond 90 billion pesos. Pareho pa rin ang total, pero binaliktad ang composition. Mas mataas ang program, mas mababa ang unprogrammed. Ang Senate version ay program, 60 billion, unprogrammed, 30 billion, total, 90 billion. Kung ikukumpara, original NEP 2026, program, 40 billion, unprogrammed, 50 B. Ang resulta, mas siguradong pondo, mas predictable execution, at mas mataas na chance na matuloy ang mga modernization projects. Kailangan nating maintindihan kung bakit mas critical ang programmed appropriation kaysa unprogrammed. Ang programmed funds ay like-for-like replacement ng certainty. Ito ang ginagamit ng AFP para pumasok sa contracts na hindi pwedeng i-delay. Kung fighter jets ang pinag-uusapan, hindi pwede ang standby funding. Kung radar rollout at integrated air surveillance network ang target, hindi rin pwede ang uncertainty. Mas lalo na kung missile systems at naval vessels ang pinag-uusapan, kasi milyon-milyon at bilyon-bilyon ang halaga nito. Kapag unprogrammed funds ang ginamit, hindi ka makakapag-commit sa multi-year projects. Hindi ka pwedeng makipag-negotiate ng magandang terms. Hindi rin makakalipad ang timeline dahil dependent ito sa performance ng ekonomiya. Kaya ang ginawa ng Senado ay isang malaking hakbang para gawing mas predictable ang modernization. Ito ang malaking debate ngayon. Maraming analysts ang nagsasabing kahit maganda ang pagtaas mula 40 billion to 60 billion, napakaliit pa rin ito sa laki ng threat sa Pilipinas. Tingnan natin ang realidad. Una, ang China sa West Philippine Sea ay patuloy na nagbuo ng artificial islands, naglalagay ng missile platforms, nagtatayo ng airfields, at gumagawa ng military-grade harassment sa mga barko ng Pilipinas. Pangalawa, kailangan ng bansa ng Integrated Air and Maritime Domain Awareness Capability. Kulang tayo sa radars, maritime patrol aircraft, long-range surveillance drones, at modern sensors. Pangatlo, ang Horizon 3 ay napakamahal. Ito ang pinakaambisyosong phase ng AFP modernization. Kasama dito ang multi-role fighters, naval assets like corvettes and OPVs, shore-based missile systems, and defense networks.
Kung titingnan natin ang ibang bansa sa ASEAN, Vietnam spends more, Singapore spends way more, even Indonesia spends larger amounts despite their own internal challenges. Sa konteksto na ito, ang 60 billion program ay parang unang hakbang lamang. Hindi ito sapat para i-modernize ang buong AFP. Pero ito ay mas mabuti kaysa sa naunang 40 billion. Sabi nga ng DND, ang kanilang original request ay mas mataas pa dito. Pero kahit 20 billion lang ang dagdag, malaking bagay ito sa execution ng procurement sa 2026. Ito ang dapat tutukan ng taong bayan. Ang Bicameral Conference Committee ay binubuo ng Senado at House of Representatives. Dito nila pag-uusapan at aayusin ang differences between the House version and Senate version. At alam natin na madalas, sa BICAM nagbabago ang mga budget items. Minsan nababawasan, minsan nadadagdagan, minsan naililipat sa ibang priorities. Kaya ang 60 billion programmed appropriation ay hindi pa final. Hindi pa ito garantiya. Kapag hindi pumayag ang House of Representatives na taasan ang programmed funds at gustong ibalik ito sa 40 billion, maaaring bumalik ang older structure na may mas malaking unprogrammed at mas maliit na guaranteed funding. At alam natin na maraming factors ang umiikot sa BICAM, political trade-offs, priorities ng bawat distrito, at iba pang national programs. Kaya ang publiko, lalo na ang mga sumusubaybay sa national security issues, ay kailangang magbantay. Dapat bantayan kung mananatili ba ang 60 billion program sa final version ng General Appropriations Act. Kung masasama ito sa final GAA 2026, malaking tulong ito sa AFP modernization projects. Kapag hindi naman, baka mabagal na naman ang implementasyon ng modernization at magpatuloy ang dependency sa conditional funding. Kung ma-maintain ang 60 billion program, ito ang mga immediate effects. Una, mas mabilis ang pag-procure ng systems at assets na hindi pwedeng i-delay. Kasama dito ang surveillance systems, radars, drones, at command and control networks. Pangalawa, mas stable ang funding para sa mga malaking commitments tulad ng missile systems at aircraft acquisition. Kung wala kang guaranteed funds, hindi maaaring pumasok ang AFP sa long-term contract. Pangatlo, mas predictable ang timeline. Ang AFP modernization ay hindi dapat reactive. Dapat ito ay strategic at multi-year. At pang-apat, nagpapadala ito ng signal sa international partners na seryoso ang Pilipinas sa pagmodernize ng depensa. Kung nakita ng ibang bansa na may guaranteed funding ang AFP, mas magiging madali ang defense cooperation, financing arrangements, at equipment sourcing. Sa ngayon, magandang balita na tumaas ang programmed appropriations mula 40 billion to 60 billion.
Pero hindi pa ito panalo hangga't hindi ito nakakalusot sa Bicameral Conference Committee. Kung manatili ito, mas mabilis ang modernization, mas predictable ang funding, mas malinaw ang defense posture ng bansa para sa 2026. Kung maibalik sa 40 billion, mas maraming projects ang madidelay, mas maraming procurement ang magiging uncertain, mas malaki ang magiging gap sa capability building ng AFP. At tandaan natin, ang threats ng Pilipinas ay hindi bumababa, mas lumalaki pa. At kung ikukumpara natin sa required modernization across all AFP service branches, ang 60 billion ay maliit. Pero ito ay simula, at sana, sa mga susunod na taon, mas lumaki pa, mas lumawak pa, at mas seryosohin ng gobyerno ang national defense budget.